Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay birthday ni Hubby for today. Kaya ipagluluto ko siya ng kalderetang manok. Okay guys, keep on watching. Guys, ang lulutuin ko para sa birthday ni Hubby yan. Meron tayo dito chicken, yan. Yan ang aking gagawin kalderetang manok. And then, ito yung mga ingredients. Meron tayo ditong liver spread. Tapos, ito yung ating pickles. Siyempre, gigisa natin ito sa garlic and onion. Tapos, ito yung gagamitin kong oil, Star Margarine. And then, dito naman, meron din tayong potato and carrots and bell pepper. Tapos, bali ito ang ilalagay kong tomato sauce. Yan. Caldereta sauce and original tomato sauce. Yan guys, yung mga sangkap na aking ilalagay sa pagluluto ko ng kalderetang manok. At syempre, maglalagay rin tayo dito ng salt and pepper. Okay guys, keep on watching. Yan guys, nakapaglagay na ako ng margarine. Yan. Yan. Wait lang natin na mag-melt yung margarine bago tayo magsimulang maggisa. Yan guys, pwede na natin ilagay yung ating unang igigisa. Yan, ilagay muna natin yung onion.
Yan, bali isasabay ko na rin itong garlic. And then, ilalagay ko na itong tomato and carrots nang ma-fry na siya. Yan. Matapos kong ilagay yung potato and carrots, halu-haluin lang natin. Yan. Yan. Pinalitan ko yung aking panghalo. Dahil ang gamit ko nga palang kawali ay non-sticky. Yan guys. Thank you nga pala sa aking anak na si Renalyn Oatis sa nagpadala nitong gamit ko ngayong kawali. Yan. Bali, titimplahan, lalagyan ko na rin siya ng pepper. And then, lalagyan ko na rin siya ng salt. Yan. Ang gamit ko nga palang salt ay iodized salt. Yan. Ngayon, haluin uli natin siya. Yan. Yan guys, matapos natin i-fry yung ating potato and carrots, pwede na natin ilagay yung ating chicken.
Yan guys, nailagay ko na rin yung pickles. Yan, haluin lang natin. Yan. Yan, and then pagkahalo natin, takpan muna natin siya. Yan. Yan guys, maglalagay nga rin pala ako rito ng cheese. Hindi ko nabanggit kanina. Yan. Yan, mix natin uli. Yan. Yan guys, inilagay ko na rin yung dalawang tomato sauce. Yan, haluin lang natin. Nailagay ko na rin yung liver spread. Yan. Durugin lang natin tong liver spread. Sorry guys. Tao lang, nagkakamali. Liver spread guys ha. Liver spread. Yan. Tapos, matapos natin durugin ng liver spread, haluin lang natin. Yan. Wow, ganda na ng kulay ng ating kaldereta.
Yan, bali inilagay ko na rin tong bell pepper. Ito na guys ang finished product ng aking kalderetang manok. Ready to serve na para sa handaan mamaya. Tulad ng nasabi ko, today is a special day of my hubby. Kasi birthday niya ngayon. Yan. Yan. Ready to serve na to guys. Yan guys, at dahil tapos na akong magluto, dito ko na lang i-end tong video ko. O paano guys, kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone, and God bless to us. Happy Wednesday!